Kung kukumputin pala natin, base sa minimum wage divided by quota per operation, is ang joint shoulder is 60 centavos, ang attached sleeve is 1 peso and 31 centavos, ang attached neckband is 1 peso and 25 cents, ang side close is 94 centavos, ang topping ng neckband is piso, ang hemming ng sleeve ay 1 peso and 38 centavos, ang hem bottom ay piso. Yan po yung mga presyo niya sa bawat operation. Ito naman yung mga quota niya sa bawat operation. Ang quota. Hello Team Buenas, welcome na naman po sa ating YouTube channel. At syempre kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag mo kakalimutan i-subscribe yung channel natin. Click mo na rin yung bell button para ma-notify ka kung may bago tayong video. Ang video po na to ay most requested video. Dahil ang pag-uusapan po natin ngayon ay ang quota at ang presyo. Dahil marami pong nagtatanong sa atin, lalo na sa ating live stream, kung paano nga ba kinukompute daw ang quota ng isang mananahi per day at magkano nga raw ba yung dapat mong ibayad sa kanya, lalong-lalo na kung ang paraan po ng pananahi is by operation. Dahil nga po sa mundo po ng tahian, meron tayong dalawang method o dalawang paraan ng production o ng pananahi sa isang tahian. Yung una po is yung tinatawag na buuan. So halimbawa sa buuan, ang isang mananahi po, siya lang po yung magbubuo ng isang damit. So solo lang po siya. So ibig sabihin, yung mananahi mo, babayaran mo siya per piece ng magagawa niya o mabubuo niyang damit. Yung second method, ito yung mas madaling method kasi ito yung mas nakaka-focus ka sa quality and then mas dumadami yung quantity nung tinatahi mo. Ito yung by operation method. At dito sa video na to, magpo-focus tayo dun sa by operation method. Dahil ang pag-uusapan nga po natin is paano mo nga ba kukumputin ang quota ng isang mananahi na by operation method at paano mo nga ba kukumputin ang dapat mong ibayad sa isang operation. Sa video pong ito, ituturo ko lang po sa inyo ay base po sa aking personal research at dun sa pagtatanong-tanong ko dun sa mga naging bisor at aking line leader po nung ako'y namamabrika pa. Kasi hindi po to pang ekspertong opinion. Ito po ay aking self-study lang o aking pinag-aralan lang para maituro ko sa inyo. Kasi sa garments po o sa mga pabrika, meron po kaming tinatawag dyan na IE o ang tawag po yata dun is industrial engineer. Sila po yung namamahala dun sa pag-compute ng quota o daily quota ng isang mananahi at pag-compute ng presyo sa bawat operation. Like for example, meron tayo sa t-shirt, meron tayong 7 operation eh. So babanggitin ko na, joint shoulder, attached sleeve o set sleeve, side close, attached neckband, topping ng neckband, hemming ng sleeve at hemming po ng bottom o yung laylayan ng t-shirt. Sa video na to, hihimay-himayin natin yan. At syempre, kung gusto mong matutunan lahat ng binanggit at sinabi ko kanina, tapusin mo tong video natin dahil ituturo ko sa iyo yung lahat sa kabuuan ng video. At syempre, bago natin umpisahan, bibigyan kita ng paalala. Medyo sasakit ang ulo mo dito dahil more on mathematics to. Kaya kung nung nag-aaral ka pa lang, nagka-cutting ka pag mathematics na yung klase, dito sa video na to, sigurado, hindi ka makakapag-cutting. So, kung ayaw mo ng math, skip mo na tong video na to. Pero kung gusto mo matutunan to, umpisa na natin pagkatapos lang.
Before we start, make sure to subscribe to this video and hit that notification bell for more updates.
So ang kukumputin natin ngayon o ang gagamitin nating damit is t-shirt, no? So ayan, sulat na natin. So t-shirt. Ito kasi yung common na tinatahi sa isang patahian. So ngayon syempre, paano nga ba natin kukumputin yung quota per day at saka yung presyo per day ng bawat operation ng isang t-shirt? Ano nga ba yung kailangan mong ihanda? Una, kailangan mo ng operation breakdown. So pasensya na sa sulat, kahit pangit yan, sana maintindihan nyo. So yung operation breakdown, isusulat mo dito yung bawat operation ng isang t-shirt. So mamaya papakita ko sa inyo yung operation ng t-shirt o ano-ano nga ba yung mga operation ng t-shirt. Ikalawa, syempre kailangan mo ng time study. So yung time study, kaugnay yan dito sa operation breakdown kasi bawat operation ng t-shirt is ita-time study mo. O dito sa time study is kukumputin mo kung gaano nga ba katagal tahiin yung bawat operation. So dito sa time study, ang kailangan natin dito is seconds po. Segundo, hindi siya minuto, hindi oras. Okay? At syempre, ang susunod mong gagawin o ilalagay dyan is yung oras ng trabaho ng bawat empleyado. Oras ng trabaho by seconds din. Saan nga ba makukuha yung oras ng trabaho? Yung oras ng trabaho ng bawat empleyado, sa pagkakaalam ko ha, kasi nung pumasok ako sa garments, is 8 oras or 8 hours a day yung nagiging trabaho mo para makumpleto mo yung sasahurin mo na daily minimum wage. 8 hours. Well, syempre, kailangan natin ng seconds, hindi hours. So, i-convert mo lang yung 8 hours into seconds. So, paano natin gagawin yan? Sa loob ng isang oras, merong 60 minutes. So, ang gagawin lang natin, ita-times lang natin yung 8 into 60 minutes. So, sa loob pala ng 8 oras, meron tayong 480 minutes. Siyempre, kailangan natin seconds. So, sa isang minuto naman, meron tayong 60 seconds. So, yung 480 minutes, ita-times mo ulit sa 60 seconds. So, ayan na yung computation. So, 28,800 seconds. So, sa loob pala ng 8 oras, meron tayong 28,800 seconds. Hindi mo na kailangan bilangin. Siyempre, formula lang. Okay? Yun yung ginawa ko na gagawin nyo rin. Well, actually, standard na to eh. Kahit hindi mo na computein to. Hindi to mababago. 8 oras is 28,800 seconds. Well, syempre, kailangan din natin ilagay o isama rito yung minimum wage. Minimum wage sa area natin. So, ano nga ba o magkano nga ba yung minimum wage sa area mo? So, para makompute mo yan, o para hindi ka magkamali dyan, punta kay Google. So, best friend natin si Google. So, punta kay Google and sinearch ko na kanina. Dito sa amin kasi sa Rizal, ayan o. Rizal Province Minimum Wage 2023. Kasi 2023 na ngayon. So, search mo lang. Ayan, base kay Google, mula nung January 1 daw, 2023, is 420 per day na.
Dito sa amin sa Rizal. So magtatrabaho ka ng 8 oras, ibabayad sa'yo 420 per day. Hindi ko lang alam kung may dagdag pa to. Kasi nung nag-garments ako may allowance pa to eh. Sa pagkakaalam ko ah. Pero ito na yung kunin muna natin. 420 per day. Kung nasa ibang lugar ka, iba yung minimum wage mo. Halimbawa sa Manila. Sa Manila kasi o sa NCR, alam ko 500 plus. So dito sa amin sa Rizal, base kay Google, 420 per day. So within Rizal, ayan, sulat natin dito. Rizal area, 420 pesos. Okay. Ayan. So pag nasulat mo na yung apat na kailangan mo, operation breakdown, time study, oras ng trabaho, minimum wage, mag-uumpisa na tayo. So paano natin uumpisahan? Siyempre, umpisahan mo sa operation breakdown. So operation breakdown. Siyempre, t-shirt. Ano-ano nga ba yung operation sa pagbubuo ng t-shirt? Siyempre, umpisahan mo yan sa join shoulder. Join shoulder. Paano ba spell na shoulder? Ayan, shoulder. So, ayan, join shoulder. Ang susunod sa join shoulder ay attach sleeve. Attach sleeve. So, pwede magkabalik-baliktad yan. Basta importante makuha mo yung operation o lahat ng operation sa t-shirt. Pwede siya magkabalik-baliktad o magkapalit-palit ng pwesto in any order. So, attach neckband. Ang susunod, attach neckband. Siyempre, meron tayo dyang side close. Side close. Ayan. Topping ng neckband. Topping ng neckband. Hem sleeves. So, hemming ng sleeve. Hem sleeves. At saka yung pinakahuli, hem bottom. Ito yung basic t-shirt, no? Kung ang tinatahi mo, clothing line t-shirt, meron pa yung label, attach label, at saka neck tape. Yung paglalagay ng neck tape, isama mo na lang yun kung ang t-shirt na tinatahi mo is pang clothing line. Ito kasi yung basic t-shirt, okay? Dito nalaman natin na sa operation breakdown ng basic t-shirt ay meron tayong 7 operation. So ngayon naman is kailangan na natin malaman yung time study. Papakita ko sa inyo yung video namin nung nagta-time study kami. So kung ayaw nyo panoorin yung pagta-time study natin, skip nyo na lang yung video, pero ipi-play ko pa rin siya. So time study, pasok. Putulin ko lang po saglit ang panonood nyo sa ating tutorial. Pakita ko lang po sa inyo ang mga produkto namin sa aming Shopee at Lazada account. Shopee po sa kaliwa, Lazada sa kanan. Search nyo lang po Team Buenaventura. Searchable na naman po tayo. Makikita nyo po dyan lahat ng mga for sale nating pattern. Murang-mura lang po ang for sale nating pattern at sigurado ko po napapakinabangan nyo yan at pwede nyo gawing pagkakakitaan pagka po nakabili kayo ng aming pattern. Maraming maraming salamat sa pagsuporta. Thank you so much po. Alamin po muna natin ano ba yung time study. Ang time study po ay ginagawa po ito sa garments para ho malaman kung gaano ho kabilis nagagawa ng isang mananahi yung isang operation ng isang damit. So ang ginagawa po nung tinatawag naming IE or Industrial Engineer sa pagkakaalam ko is binibilang niya kung gaano katagal mo natatahi yung isang operation o yung bahagi ng damit nga na tinatahi mo. So binibilang niya yan gamit ang stopwatch, hindi mano-mano.
So hindi lang basta pagtatahi yung binibilang dito, maging yung kilos nung mananahi. Ano ba yung kilos na sinasabi ko? Maging yung pagdampot ng damit, binibilang yan, sinasama yan dun sa time study. At sa pagkakaalam ko po, nagdadagdag rin sila ng segundo o minuto na allowance sa bawat tina-time study nila na operation. Para saan po yun? Halimbawa, sa overlock, pag nalagot po yung sinulid, so kumukonsumo siya ng oras. Sa bawat makina, ganun rin naman. Kaya alam ko, dinadagdagan din nila yan ng allowance. So bali, ang hindi ko lang po sigurado ay kung gaano karami yung segundo o minuto na dinadagdag nilang allowance sa kabuuan. Yun lang po ang hindi ko masasagot, ano. Pero yung kabuuan ng proseso, ganyan po yun kung paano ho kinukompute yung ating tinatawag na operation breakdown time study. So dyan po, pag na-compute po natin yan, malalaman na po natin kung gaano karami yung magiging quota ng mananahi sa kabuuang araw. Para naman po natin makompute yung presyo ng bawat operation o yung presyo ng kabuuang t-shirt, kailangan po muna nating malaman yung quota ng mananahi. Kasi doon po tayo babase sa quota at saka doon sa minimum wage. So syempre, para makompute yung quota, yan yung unang pagdadaanan, yung pagta-time study. Kaya ho medyo naging mahaba po itong video na to. At sana po mapanood nyo yung kabuuan ng video mula sa umpisa hanggang sa dulo. Kasi kung gusto nyo magkaroon ng idea kung paano ho kayo makakapagpasahod sa mga mananahi ng may computation o kahit papaano may pinagbabasihan tayo, hindi yung hula-hula lamang, eh ganyan po yung gagawin natin. Medyo matagal lang po talaga. At ipapaalala ko lang din po na ang pagta-time study o pag-compute ng quota and presyo ay nababago-bago po. Depende ho kung sino po yung ita-time study. Kasi ho, magkakaiba po yung skill ng bawat mananahi, yung bilis at saka yung diskarte nila sa pagbuo ng damit. Kaya nga ho sa garments, napakalaki ho ng responsibilidad ng line leader. Kasi siya ho yung tumatantya dyan kung saan niya ilalagay yung operator o yung tao niya sa bawat operation na dapat is sanay yung operator dun sa operation na yon. Para nang sa ganun, yung operator is mas mabilis niya magagawa yung trabaho niya at mas komportable siya, mas kikita kahit papano kung maita-time study siya ng maganda-gandang oras. And syempre, papakita ko sa inyo yung pagta-time study sa isang operation para alam nyo kung ano yung gagawin ninyo. So dahil naabala natin siya sa ilaw, so yun yung neckband. Ang next is side close na. So reset natin to. Okay. O, forma. Okay na? Sabi mo pag game na.
Okay.
1, 2, 3, start, go. <clears throat> So side close. O kung tawagin ng iba, side seam. Nakapag-umpisa siya, 6 seconds na. Okay. Sige, go lang. 19 seconds, hindi pa tapos yung isa. 30 seconds, saka lang natapos yung isang side. So isang side pa ulit. 39 seconds.
50 seconds. 56. Okay, 1 minute. So, gagawin natin tong 1 minute and 5 seconds. Okay, buo na yung t-shirt, 1 minute and 5 seconds. Piping naman tayo. Si Ate Christy pa rin ang tatapos sa ating time study. So, syempre, mananahi siya gamit yung piping machine. Tatlo na lang naman yung operation. Pero usual yan, magkasama yung hemming nung sleeve at hemming nung laylayan. Pero sige, pagbubukurin natin yan. Hemming ng sleeve, hemming ng laylayan, topping ng neckband. Ano unahin mo?
Dito muna kaya, papababa.
Neckband.
Neck ba?
So, neckband muna. Syempre, naka-ready yung pang time study natin. So, sabihin mo lang pag go ka na. Ready ka na?
Sige. Ay, nagtutuloy ako. Sige.
Oh, 5, 4, 3, 2, 1, go. Okay. So, time study tayo para sa neckband. Sige, go. Yan. 10 seconds na, kasasalang pa lang. So, ito yung topping ng neckband, no? Sa mga hindi nakakaalam, na yan yung iba't ibang operation ng t-shirt. So, neckband muna. So, sabi ko nga sa inyo, yung neckband, maliit lang yun. Maliit lang, pero isa yun sa pinakamatagal. Yung pag-a-attach at itong topping. Ang magandang gamitin dito pang topping, kung puro pang topping ha, box type na piping. Saka syempre sa hemming, box type or cylindrical, pwedeng pwede. Piping kasi natin po is L-type, no? Sa mga hindi nakakaalam. Okay? So, hindi na i-stop yung time study hanggat di nagugupit yan. Okay, stop. So, 1 minute and 10 seconds, maglagay tayo ng allowance kahit 5 seconds para dun sa mga hindi inaasahang ginagawa tulad nung pagsusulot na sinulid. So, gagawin natin tong 1 minute and 15 seconds sa topping ng neckband. So, ayun yung topping, oh. Ayan. Okay, next, sleeve.
So ayun po, ganun po yung gagawin ninyo sa pagta-time study. Kukumputin nyo bawat segundo at minuto nung ating tinatahi. Hindi lang po tinatahi, ano, kasama ho yung kilos, kasama ho yung pagtitrim hanggat hindi po natatapos yung tinatahi. Kasama po yun sa time study. Including po yung allowance, naglagay po ako ng 5 seconds allowance para ho dun sa hindi inaasahang pangyayari tulad ng pagkalagot ng sinulid sa buong araw or yung pagkaputol sakali ng karayom. Hindi ko po alam, to be specific, hindi ko alam kung gaano kalaking allowance yung nilalagay ng mga IE sa mga ganong bagay. Pero ako sa bawat operation na tinime study natin, naglagay ako ng 5 seconds allowance. Okay? Salamat po.
Pero kung mayroong label yung shirt mo, kahit basic, ay t-shirt mo, kahit basic t-shirt, sama mo sa operation yun, yung label. 46 seconds. Ayan. Kung mapapansin nyo, kahit malaki siya, mas mabilis siya tahiin kaysa ron sa sleeve at saka dun sa neckband. So, ayan, patapos na si Ate Christy. So, okay, nalaglag pa yung nipper. So, kasama yun. May instances talaga na ganun. So, trim mo na. Kasama pa sa time study yan. So, 1 minute and 9, 10 seconds. So, 1 minute and 15 seconds lagay natin.
So, 1 minute and 15 seconds. Since napanood nyo na yung time study video, so eto siya. So, lalagyan natin to ng time study. So, ang joint shoulder, kung maalala nyo, nung nag-time study tayo, sinabi ko dyan is 40 seconds. So, susulat lang natin yan, 40 seconds. So, ulitin ko, ang time study natin is seconds, hindi siya minutes and seconds. So, kailangan, kung ang time study mo is minutes, kailangan i-convert mo siya into seconds. Sa attached sleeve, kung maalala ninyo, ang nakalagay dyan is 1 minute and 30 seconds. So, kailangan mo siya i-convert into seconds lahat. So, isang minuto is 60 seconds plus 30 seconds is 90 seconds. So, ilalagay ko rin dito, 1 minute and 30 seconds. So, yung 1 minute kasi is 60 seconds. So, ipa-plus mo lang yung 30 seconds. So, 90 seconds siya. So, ang attached neckband is 1 minute and 25 seconds. So, 60, ganun pa rin. So, madali naman to, 60 plus 25 is 85 seconds. Sa side close, ang side close is 1 minute and 5 seconds. 1 minute and 5 seconds. So, 65 seconds. Okay. Sa topping ng neckband, ang lumabas dyan is 1 minute and 15 seconds. 1 minute and 15 seconds. So, equivalent siya ng 75 seconds. Sa hemming ng sleeve is 1 minute and 35 seconds. So, equivalent siya ng 95 seconds. So, pasensya na kayo, more on math yung ginagawa natin. Hindi naman kayo mahihirapan, may calculator naman kayo na naka-ready, sigurado. So, sa hem bottom is 1 minute and 15 seconds. So, convert natin siya ng seconds lahat. So, 75 seconds. Seconds yan, ha? Okay. So, bakit naging 90 seconds to 1 minute and 30 seconds? Kung nalito ka, bakit yung time study natin is 1 minute and 30 seconds, naging 90 seconds? So, ganito yan. Yung 1 minute is 60 seconds yan. Tapos, i-add mo lang yung 30 seconds pa. Kaya siya naging 90 seconds. So, pasensya na. Kailangan kong gawin to paulit-ulit para mas magets mo. Kasi math to. Usapang math. Ayoko rin ito, pero pinag-aralan ko tong maigi para maituro ko sa inyo ng maayos. So, ito lang yung kailangan natin. Joint shoulder is 40 seconds. Attached sleeve is 90 seconds. Ang attached neckband is 85 seconds. Side close is 65 seconds. And topping ng neckband is 75 seconds. Hemming ng sleeve, 95 seconds. Hemming ng bottom is 75 seconds. Pasensya na akong pangit yung sulat. Okay. Ang next na gagawin natin, pag nakuha na natin yung operation breakdown, tsaka yung time study ng bawat operation, is ano nga ba yung formula para makompute mo yung quota. So dito, kukumputin na natin yung quota. Paano ba spell ng quota? Quota <laughs> per day. So, kukumputin na natin yung quota per day. Ano nga ba yung formula niyan? Kasi meron yan formula sa bawat ginagawa mo o kinukompute mo is meron tayong tinatawag na formula. So, napag-aralan natin sa school to. Babalik tayo sa school ngayon. <laughs> So, ano yung formula ng quota? Ang quota raw per day sa bawat operation, ang formula pala niyan is yung oras ng trabaho, trabaho ng empleyado, oras ng trabaho ng empleyado, i-divide mo raw yan so, sa time study.
Time study per operation. So, ulitin ko ha, yung quota per day pala, ang formula niyan para makuha mo yung quota is yung oras ng trabaho ng empleyado divided by time study per operation. So, hindi ka na mahihirapang hanapin to dahil given o naibigay na natin lahat ito. So, patutunayan ko na naibigay na natin lahat yan. So, oras ng trabaho ng isang empleyado, nasan yan? Sinulat ko na dito. 8 oras convert into seconds. So, ito yung kailangan natin. Constant 28,800. So, ito yan. Oras ng trabaho, 28,800 divided by time study per operation. So, since available na yung oras ng trabaho, i-divide mo na lang siya dito sa bawat isang na-compute natin na to. Ito yung time study niya. Ayan. Di ba madali na? Kasi meron tayong calculator. So, patunayan ko na madali. So, ito yung oras ng trabaho, divide mo sa per operation. Okay. Lipat tayo sa kabilang typewriting. So, dito is ilalagay na natin o kukumpute na natin yung quota. So, pasensya na pag mali yung spelling. Basta quota yan. So, ngayon, isusulat natin dito yung bawat operation breakdown. So, unahin na natin yung join shoulder. So, join shoulder. So, ang computation ng join shoulder is, ulitin ko ha, oras ng trabaho divided by time study. So, oras ng trabaho given na yan, 28,800 seconds. So, is equals to 28,800 seconds. I-divide lang natin dun sa time study. Ano yung time study ng join shoulder? 40 seconds. So, ayan, 40 seconds. So, gamit lang tayo ng calculator kung nahihirapan tayo pare-pareho sa math. So, napakasimple nito. So, 28, kita ba? Kita. Kita naman, no? 28,800. Ayan. I-divide mo lang dun sa 40 seconds. So, 40 seconds. Ayan. So, ang quota mo raw per day is 720 pieces. So, ibig sabihin, kung per operation ka, ang dapat mo matahi sa loob ng 8 oras o 28,800 seconds, yung kabuuang araw na trabaho natin is 720 pieces. Para naman masabi na bawi yung ibabayad sa'yo ni boss mo. So, base sa time study natin is 720 pieces ang dapat mong tahiin sa loob ng 8 oras. Sa join shoulder yun ha, simple lang naman ang join shoulder. Hindi siya ganun kakomplikado. Okay. So, tanggalin na natin yan. Next is attach sleeve. Attach sleeve. Attach sleeve. So, ulitin mo lang yan. 28,800. Di-divide natin dun sa time study ng attach sleeve, which is 90 seconds. Ayan, 90 seconds. So, syempre, 28,800 divided by 90 seconds.
So, ang quota mo raw is 320 pieces per day. Kung ang trabaho mo naman is attached sleeve, o yung tinatahi mo araw-araw attached sleeve, ang quota mo dyan sa 8 oras is 320 pieces. So, gagawin lang natin lahat do sa bawat operation. So, syempre, pito lang naman yan. So, attach neckband tayo. Attach neckband. 28,800 divided by, ilan yun? Attach neckband is 85 seconds. 85 seconds. So, 85 seconds. Ayan. Ulit, 28,800 divided by 85 seconds. So, pag ganito, ayan o, 338.8, round off mo na lang yan. Pwede mo gawing 339. 339 pieces. Kasi may point siya. So, i-round off na lang natin. Dun sa, so, i-round off na lang natin. So, ito, naalala ko nung nag-aaral ako, pag 5 pataas, yung susunod na number, i-round off mo siya. Dadagdagan mo to ng 1. Pag 4 pababa naman, babawasan mo. So, hindi mo na siya isasama. Okay. So, 339 pieces. Basta yun. Yun yung round off. <laughs> So, syempre, ang next is, ano na ba susunod? Side close. Side close, syempre, 28,800 divided by, saan yung side close? Ito, 65 seconds. Ito siya. 65 seconds. So, 28,800 divided by 65 seconds. 443 ang quota mo. 443 pieces. So, ayun, ni-round off ko ulit since 0 siya, hindi ko na dinagdagan. Hindi kamukha kanina. 8 yung kasunod. Ayan. Then, next naman is, sunod sa side close is topping ng neckband. Topping neckband. Neckband. Okay. 28,800 divided by, ilan yun? 75 seconds. So, 75 seconds. Ayan. So, gamit ka lang din ulit ng calculator. So, 28,800 divided by 75 seconds. 384 ang quota mo rito. 384 pieces sa 8 oras. Next is hem sleeve. Hem sleeves. So, 28,800. So, kung makikita nyo, pare-parehas naman yan. Ang naiiba lang is ito. Yung time study natin. Okay? Time study natin, hem sleeve ay 95 seconds. So, 95 seconds. So, gamit ka lang ng calculator, 28,800 divided by 95. Tama, no? 95 seconds is 303 yung quota mo dyan per day. 303 pieces.
So okay, dito na tayo sa pinakahuling operation. So pinakahuling operation is yung hem bottom. Ito yung hemming ng laylayan. So syempre, same procedure, 28,800 divided by 75 seconds. So 75 seconds equals, so 28,800 divided by 75 seconds. Ayan. So ang quota mo per day dito sa hem bottom is 384 pieces. Ayan. So ayan, na-compute na natin ang quota daily. O sa loob ng 8 oras, ang quota mo sa bawat operation ay ito. So 720 pieces, quota mo para sa joint shoulder, para sa attached sleeve is 320, sa attached neckband is 339, sa side close is 443, topping ng neckband is 384 pieces, hem sleeves is 303, ang hem bottom is 384. Well, actually, pwede mong bago tong quota na to kasi nababago yung time study sa bawat operator. Halimbawa kami, kung makikita nyo si Ate Christy, hindi naman ganun kabilis yung kilos niya sa pagtatahi. Normal lang. Sa garments kasi, kailangan full potential talaga. So, ibig sabihin, mabilis yung kilos mo sa time study o mabilis yung kilos mo sa pag-ooperate o pagtatahi nung certain operation na binigay sa'yo, mas iiksi yung time study mo. Pag mas umiksi yung time study mo, mas lalaki yung quota mo per day. So, nababago tong quota per day, depende kung sino yung ita-time study. Kaya naalala ko nun sa garments, kapag alam namin na tina-time study kami, binabagalan namin yung kilos para bumaba yung quota namin. Pero bilang operator ka na maayos naman at saka maayos naman yung amo mo, kung ita-time study ka niya ng maayos, so ibigay mo rin yung parang pinakasagad o tamang bilis mo sa trabaho. Huwag mong dayain. So ibigay mo yung tamang kilos, hindi naman sobrang bilis, hindi naman sobrang bagal. Tama lang. Para naman hindi kayo talo, hindi ka talo as operator, mabigyan ka ng tamang quota, hindi talo yung amo mo dahil dinadaya mo yung bilis mo. So, parehas kayong kumita pareho. Okay. So, since naibigay mo na yung tamang quota, ayan, 720. So, ito na yung tamang quota. So, kukumpute naman natin ngayon is yung presyo sa bawat operation. So, sa costing naman, paano nga ba nakukompute yung costing? Ang costing po, ang formula naman nito, okay, number 3, costing. So, ang formula naman ng costing sa per operation, so ayon sa aking pagre-research at pagtatanong-tanong, ang formula naman ng costing per operation ay ito. Minimum wage sa area mo, depende sa area ha, kasi sa amin sa Rizal area, iba rin yung minimum wage. I-divide mo lang siya sa